Magandang araw kaibigan. Ang ating ikukwento sa araw na ito ay ang pelikulang The Croods na pinalabas sa taong dalawang libo't labintatlo. Halina't atin ang simulan. Sa sinaunang daigdig, nanirahan ang isang pamilya ng mga Neanderthal na kilala bilang Croods. Ginugol nila ang karamihan sa kanilang mga araw sa pagtatago sa isang yungib upang protektahan ang kanilang sarili mula sa mga panganib, dahil ang kanilang mga kapitbahay ay nalipol ng mga sakit at iba't ibang uri ng mga mababangis na hayop. Ang mga Croods ay nakahiwalay at kinailangan nilang alagaan ang kanilang mga sarili. Matapos manatili sa kuweba sa loob ng tatlong araw, ang kanilang ama na si Grog ay nagpasya na umalis ng madaling araw para kumuha ng pagkain. Habang itinataboy ang mga natutulog na aso ay biglang lumabas sa kuweba ang panganay na anak ni Grog na si Ip, na nagrereklamo tungkol sa pagkakakulong sa mahabang panahon, at hindi na nakapaghintay sabihin ng kanyang ama na ligtas nang lumabas. Pagkatapos ay ang bunso niyang anak na babae na si Sandy ay lumabas din sa kuweba, na nagsimulang makipaglaban sa isang higanteng lamok at tinulungan siya ng kanyang ina na si Aga. Tinawag niya ang kanyang nanay at ang Croods ay bumuo ng isang formation, upang maghanap ng makakain para sa kanilang almusal. Matapos ng ilang milyang paghahanap ay nakita nila ang pugad ng isang prehistoric bird, at nagpasyang kunin ang itlog nito habang ang ibon ay abala sa paghabol sa ilang aso. Ngayon ay inutusan ni Grog si Thunk na kunin ang itlog, ngunit nang nakuha na niya ito at nag-umpisang tumakbo ay binangga siya ng ibon. Kaya nabawi ng hayop ang kanyang itlog at tumakbo ng mabilis papalayo. Pero sa sandaling iyon ay binitawan ni Aga si Sandy, at sabay nilang sinubukang kunin ang itlog sa bibig ng ibon. Sa gitna ng kaguluhan ay may dalawang lemur ang humarang, na nagpatumba sa ibon upang makuha ang itlog sa mga kamay ni Aga. Ngunit dumating si Gran, at ginamit ang kanyang tungkod para ihagis ang mga lemur. Gayunpaman ay higit sa parehong mga species ang sumali sa pag-atake kay Gran, at nakuha nila ang itlog ngunit binawi ito ni Ip, pero nahaharap siya sa hamon ng ilang paniki, na nagtangkang nakawin ang pagkain sa kanya. Sa huli ay inihagis niya ang itlog sa kanyang ama at si Grog ay tumakbo patungo sa kuweba, ngunit nakisali ang isang higanteng pusa na nagsimulang habulin sila. Nang nasa panganib ang kanyang buong pamilya, ay tumakbo si Grog ng mabilis hanggat kaya niya, at isa-isa niyang inihahagis ang kanyang buong pamilya sa ligod ng mammoth. Pagkatapos ay inipit ng hayop ang malaking pusa sa gilid ng bato, at patuloy na tumatakbo. Ngunit dead end na, kaya nauntog ang mammoth sa bato at tumilapon ang mga Croods sa ere. Pagkatapos ay nasalo ni Grog ang itlog at sa wakas ay nakakain din sila, ngunit sa napakaraming bibig na dapat pakainin ay halos isang patak na lamang ang natira kay Grog.
Dito ay napansin niya na dumidilim na, kaya sinabihan niya ang lahat na bumalik sa kuweba, ngunit hindi sumunod si Ip at umakyat sa mga bato, upang panuorin ang paglubog ng araw. Ngayon ay hinahanap siya ni Grog, habang si Ip ay nasa puno, na nakatingin sa paglubog ng araw. Dito ay narinig ng malaking pusa ang mga sigaw ni Grog kaya inatake siya nito, pero naghagis si Grog ng bato na tumama sa mukha ng nilalang, na nagbibigay kay Ip ng sapat na oras para makababa at sila'y nakapasok ng ligtas sa kuweba. Sa loob ay pinagalitan ni Grog ang kanyang anak na babae dahil sa paglalagay ng kanyang sarili sa panganib. Gayunpaman upang maiwasan ang anumang pagtatalo ay humiling si Oga kay Grog na magkwento. Sinamantala ito ni Grog na kilala sa kanyang mga kakaibang kwento, sa pagkakataong ito ay dapat mag-ingat laban sa pag-usisa at ang pamilya ay naiwang lubos na natatakot. Pagkatapos ng kwentuhan ay humiga na ang lahat at mahimbing na nakatulog, ngunit sa kalagitnaan ng gabi si Ip ay nagising sa mga kakaibang tunog at nakakita ng liwanag mula sa labas. Siya ay namangha sa nakita at sinusubukan na makuha ang liwanag, pero sa huli ay napagtanto niya na ito ay nagmumula sa labas ng kuweba. Kaya lumabas si Ip upang siyasatin ang pinagmulan ng liwanag. Nakita niya ang anino ng isang may sungay na nilalang at nagpasyang batuhin ito pero nawala ang anino. Siya ay nagtataka kaya umakyat si Ip sa bundok na sa wakas ay nakita niya ang pinanggagalingan ng liwanag, at habang pinagmamasdan ito ay sinubukan niyang hawakan ang apoy. Habang may isang estranghero sa likod niya na nakasuot ng maskara, napansin ng dalaga ang nilalang at gumamit siya ng puwersa para pabagsakin ito. Nang bumagsak na ang estranghero ay kumuha si Ip ng napakabigat na bato, at nang ihahagis na niya ay biglang sumuko ito. Nang tanggalin ng estranghero ang kanyang maskara, at ipinahayag ang kanyang sarili bilang isang tao na nagngangalang Guy, binitawan ni Ip ang bato na tumama naman sa paa ni Guy, na naging dahilan upang mapasigaw siya sa sakit at tinakpan ng dalaga ang bibig ng binata para tumahimik. Dahil hindi pa nakakita si Ip ng isang tulad ni Guy ay sinimulan niya itong pag-aralan at amuyin, pero siya ay nagulat nang makitang may alagang sloth sa kanyang katawan. Ngayon ay nagising si Grog na may liwanag ng buwan sa kanyang mukha, at napansin na hindi lamang ang pasukan ng kuweba ang nakabukas, kundi pati si Ip ay nawawala. Upang mailigtas ang kanyang anak na babae ay kailangan ni Grog na maglakad sa dilim at umalis ng kuweba, at habang hinahanap niya ang kanyang anak ay sina Ip at Guy ay nag-aagawan sa sulo. Dito ay natuklasan ni Ip na tulad niya ay ayaw din ni Guy sa dilim, kaya nagpasya siyang hayaan ang binata sa gagawin niya sa apoy upang ito'y muling buhayin. Sinubukan ni Ip na kumbansihin siya na gumawa pa ng isa para sa kanya, ngunit sinabi ni Guy na dapat silang umalis sa lalong madaling panahon dahil magugunaw na ang mundo. Mula sa kanyang pinanggalingan, ang lupa ay umuuga at nabibitak kaya ang lahat ay nahuhulog doon, pagkatapos ay magkakaroon ng apoy at lava. Nagpropose si Guy na pumunta sila sa mas mataas na lugar, at niyaya si Ip na sumama sa kanya.
Gayunpaman tumanggi ang dalaga, dahil hindi niya kayang iwanan ang kanyang pamilya. Matapos siyang tanggihan ay inabutan niya ito ng isang shell, para matawagan siya nito mula sa malayo at nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay. Habang si Ip ay nag-iisa na sa kadiliman, ay dumating na ang kanyang ama na pinagbabawalan siyang lumabas na ng kuweba bilang parusa. Sa kanilang pagbalik sa kuweba ay galit na galit si Grog kay Ip, at pagkakita ng kanilang pamilya sa kanila ay sinusubukang pakalmahin sila. Sinabi sa kanila ni Ip na meron siyang bago at kinuha ang shell upang tawagan si Guy, ngunit ang lahat sa pamilya ay natakot sa ingay at sinira ito. Sa sandaling iyon ay yumanig ang lupa, at isang nakakabinging dagandong ang sumabog mula sa ilalim nito. Ang mga bitak ay bumuka ng mas malawak, kaya sinabihan ni Grog ang kanyang pamilya na tumakbo pabalik sa yungib, ngunit napansin niya na malapit nang gumuho ang isang napakalaking bato sa ibabaw kuweba, kaya pinigilan niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagbato kay Thump, at bumagsak ang bato na lumikha ng alikabok na sumakap sa buong lugar. Matapos ang lahat ng kaguluhan ay bumangon sila, at natuklasan na ang kuweba na kanilang tirahan ay nawasak, at napansin ni Ip ang isang bagong lugar na kanilang nakikita. Siya ay nasa sabik na tuklasin ito at sinubukan na tumalon ngunit pinigilan siya ni Grog, na nagsasabi na maaaring mapanganib iyon. Pero biglang lumitaw ang malaking pusa na na-corner sila sa isang bangin, kaya napilitan ng pamilya na tumalon para lamang makatakas. Sa kanilang pagbagsak ay nagpatuloy sila sa paglalakad, at namangha sa ilang kahangahangang nilalang na ngayon lang nila nakita. Pagkatapos ng buong araw ay napadpad sila sa isang grupo ng mga primates. Dito ay sinubukan ni Grog na takutin ang nilalang, ngunit hindi ito natakot at sa halip ay inatake siya ng mga unggoy. Sa pag-atras ng mga nilalang ay napansin ni Grog na nasa likuran nila ang isang higanteng tigre na may malaking ngipin, kaya ipinagtanggol niya ang kanyang pamilya sa pamamagitan ng paghagis ng bato ngunit sinalo lang ito ng tigre. Nang walang matatakbuhan ay inutos niya na sila ay umakyat sa isang puno, na lumalabas na isa pala itong malaking nilalang at sila ay nadala nito. Patuloy silang hinabol ng tigre hanggang sila ay magtago sa inaakala nilang kuweba. Ngayon ang pamilya ay naguguluhan sa paligid habang ang kumpol ng mga ibon ay nilamon ang isang balyena sa loob ng ilang segundo. Kaya nagmadali si Ip na makuha ang bungo upang humingi ng tulong kay Guy, at nang marinig iyon ng lalaki ay agad siyang tumungo doon dahil sa paparating na mga ibon na kumakain ng laman. Dumating ito sa tamang oras at agad na lumikha ng apoy sa pamamagitan ng friction upang magsindi ng sulo, na ginamit niya upang makaiwas sa umaataking ibon. Nang sila'y ligtas na, ang mga Croods ay naging banta kay Guy at tinangka siyang saktan. Gayunpaman ay ipinakilala ni Ip ang binata bilang isang kaibigan, at ipinaalam na sila ang kanyang pamilya.
Dito ay sinusubukan nilang makipag-ugnayan sa sulo na humahantong sa isang sakuna, na kung saan ay nasunog ang likuran ni Thunk dahil sa apoy. Sa kanyang pagkataranta siya ay tumakbo patungo sa matataas at tuyong damo, na nagdudulot ng malawakang apoy at humantong sa pag-apoy ng isang higanteng mais. Nang kalaunan ay pinalipad ang mga ito at ang mga mais ay sumabog sa kalangitan, na nagreresulta sa isang nakamamanghang fireworks display o popcorn rain. Matapos magpalipas ng gabi na nakabaon sa ilalim ng isang bundok ng popcorn, sa wakas ay pinalaya ni Guy ang kanyang sarili at nagpasya na ipagpatuloy ang kanyang plano na magtungo sa bundok. Gayunpaman ay hinabol siya ni Ip at tumanggi na palayain siya, na ginawa siyang isang bilanggo. Nang makita ito ni Grog ay hiniling niya kay Ip na palayain si Guy, ngunit pinagtatalunan nila na kapwa siya at ang kanyang apoy ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa paghahanap para sa isang bagong kuweba. Dahil doon ay inilagay ni Grog si Guy sa loob ng isang kahoy at sinimulan siyang dalhin sa ibang direksyon, pero sinabi ni Guy na dapat silang tumungo sa bundok. Kahit na ang iba pang mga miyembro ng Croods ay kumbinsido sa ideya ni Guy, si Grog ay nananatiling walang malasakit at patuloy na naglalakad. Ngunit nang makita niyang bumagsak ang lupa sa kanyang harapan, ay nagbago agad ang kanyang isip at nagpasyang tumungo sa bundok. Ngayon magkasama si Guy at ang mga Croods na gumugol ng buong araw sa paglalakad, hanggang sa makakita sila ng isa ibon. Kailangan nilang kunin ang itlog nito para sila ay makakain, ngunit dahil sa grounded si Ip ay si Thunk nang mag-isa ang kukuha. Nang makuha niya ang itlog ay mabilis siyang tumakbo at si Grog ay sinusubukang e-distract ang ibon, pero madaling nabawi ng hayop ang itlog nito at sa kabutihang palad ay nadurog ang isang alakdan sa kanyang pagbagsak. Ang mga gutom na Croods ay kinain ito, ngunit si Gran ay hindi nasisiyahan dahil ito ay napakaliit. Kaya sinubukan niyang kainin si Thunk at pinaghiwalay naman silang dalawa. Ngunit napansin ni Ip ang pagtakas ni Guy at sinabi nito kay Ip na gutom na siya, at nangakong tuturuan siya ng bagong pamamaraan ng pangangaso kung pakakawalan siya nito. Naniniwala si Ip sa kanya kaya naglagay sila ng isang ibon ng mga dahon, upang akitin ang nilalang, ngunit ang plano ay pumalpak at nagalit dito ang ibon, kaya kinuka nito ang mga dahon at itinapon si Guy sa ere, dahilan upang mahulog pabalik sa balat ng kahoy ng mag-isa. Dito ay nagsimulang tumakbo si Ip at hinabol siya ng ibon, naisip niyang dumaan sa bitag na naging dahilan upang mahuli ang hayop. Ngayon ay gumawa si Guy ng apoy at inihaw nila ang napakalaking ibon, na nagkaroon sila ng unang disenteng pagkain sa kanilang buhay. Pakiramdam ni Grog na mahina siya nang makita ang kanyang pamilya na kumakain ng maayos sa unang pagkakataon, kaya sinubukan ni Aga na sabihan siya na magkwento, at ikinwento sa kanila ang isang masuwaing tigre na lumabas sa kuweba ng gabi, isang malinaw na pagtukoy kay Ip.
At nang si Guy na ang nagkwento ay nasiyahan sila, ngunit sinabihan ni Grog ang lahat na matulog, upang maipagpatuloy niya ang paghahanap sa kuweba sa susunod na araw. Pero habang sila ay natutulog, ang kontinente ay patuloy na naghihiwalay at isang napakalaking bangin ang nasa tabi nila. Muntik nang mahulog si Guy, kaya sila'y mabilis na nagpatuloy sa kanilang paglalakbay patungo sa bundok. At habang dumadaan sila sa isang lugar na dati ay nasa ilalim ng tubig, aksidenteng tumalsik si Guy sa matulis na mabatong coral. Sinubukan siyang kunin ni Grog, pero natutusok ang kanyang mga paa sa coral dahil siya ay nakayapak. Habang si Guy na may suot na sapatos, ay malayang nakakalakad sa mga bato at nakatakas, pero naririnig niya ang kabiguan ng mga Croods na makatawid sa coral, kaya binalikan niya ang mga ito at iginiit na itapon ni Grog ang troso, at pagkatapos ay tinulungan sila gamit ang kanyang mga materyales sa paligid. Sa tulong ni Guy ay nalampasan nila ang mga hadlang sa kanilang pagpunta sa bundok, at sa wakas ay malapit na sila pagkatapos ng mahabang paglalakbay. Gayunpaman ay kailangan nilang dumaan sa isang nakakalitong daan na tinatawag na Iraqi Labyrinth. Upang malampasan ito ay iminumungkahi ni Guy na dapat silang maghiwa-hiwalay para mas mabilis na makarating sa kanilang destinasyon, at binigyan sila ng shell para magawa nilang magkita-kitang muli, ngunit hindi sumasang-ayon si Grog sa ideyang ito, na gusto niyang manatiling buo ang pamilya. Pero biglang lumindol, dahilan para mahulog sila sa iba't ibang bahagi ng maze, sila'y nagkahiwa-hiwalay, at ang bawat miyembro ng pamilya ay nahaharap sa iba't ibang hamon sa daan. Samantalang si Grog ay nananatili sa kanyang lokasyon na paikot-ikot lang, at patuloy na hinihipan ang kanyang shell sa pag-asang matagpuan. Habang naglalagay sila ng kampo sa isang puno, ay nagpasya si Uga na balikan si Grog mula sa maze. At sa kanilang pagbabalik ay mas gusto ni Grog na manatiling mag-isa sa sahig ng kagubatan, sa halip na manatili sa isang bagay na itinayo ni Guy. Pagkatapos ay inimbitahan sila ng binata na makakita ng isang bago, at dinala sila sa tuktok ng puno. Doon ay pinatay niya ang apoy, at ipinakita ang hindi kapani-paniwalang kagandahan ng kalangitan sa gabi. Habang nagseselos si Grog sa kakayahan ni Guy na lumikha ng mga kawili-wiling bagay, ay ginugol niya ang gabi sa pag-iisip kung paano patunayan ang kanyang sarili. Nang umaga ay hinanap nila si Grog hanggang sa matagpuan nila itong ganap na baliw, at sinusubukang gayahin si Guy. Sa sandaling makumbinsi nila si Grog na talikuran ang kanyang katigasan ng ulo, ay ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakbay patungo sa bundok. Habang ang lupa ay patuloy na gumuguho sa likuran nila ay sinubukan ni Grog na dalhin sila sa isang kuweba. Ngunit hindi sumang-ayon si Ip at ipinahayag na lahat sila ay nagpasya na sumama kay Guy. Dahil sa galit ay hinabol ni Grog si Guy, pero pagkaraan ng ilang sandali ay natrap ang binata sa poltar at sinunggaban naman siya ni Grog.
Ngayon ay pareho na silang na-stuck sa Alcatraz at unti-unting nahuhulog sa bangin, hanggang sa mapunta sila sa mas malaking pool nito. Habang si Grog ay nagpupumilit na palayain ang kanyang sarili, ay ipinahayag ni Guy na ang kanyang buong pamilya ay nasawi pagkatapos na ma-stuck sa Alcatraz ng ilang araw. Pinagsisihan ni Grog ang lahat ng kanyang nagawa at humingi ng tawad sa kanyang inasal, at bigla silang nakarinig na may papalapit na tigre. Kaya nakaisip si Guy ng ideya na gumawa ng puppet na may saber-tooth, gamit ang mga halaman upang maakit ito, ngunit nabigo sila, pero hindi sumuko si Grog kaya kinuha niya ang kontrol sa puppet, at ginawa itong parang takot na takot, at naakit ang tigre sa kanilang patibong. Ngunit kalaunan ay napagtanto nito na nalinlang siya at sila'y inatake. Pero sumabit ang buntot ng tigre sa Alcatraz, at naitapon siya sa malayo dahil sa elastikong puwersa. Dito ay dumating ang mga Croods at nakahinga ng maluwag nang makitang ligtas sila, ngunit wala na silang oras para magdiwang. Sa muling paglindol ay niyanig ang lupa sa ilalim ng mga ito, kaya napagtanto ni Grog ang kanyang pagkakamali at hinihimok ang kanyang pamilya na umalis. Pagkatapos ay hiniling din niya kay Guy na akayin sila, at matapos tumawid sa bundok ay narating nila ang isang kapatagan na natatakpan ng mga ulap. Gayunpaman ang isa pang lindol ay tumama at ang daanan sa harapan nila ay nasira, kaya iminumungkahi ni Aga na bumalik sa kuweba dahil mapanganib na manatili pa, pero determinado si Grog na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay, at siya ay may ideya na gamitin ang kanyang lakas upang itapon ang mga ito sa kabilang panig. Inuna niya si Guy at nagpatuloy na ihagis ang natitira pa sa pamilya, na naiwan na lamang si Ip at Grog. Dito ay tumanggi si Ip na iwan siya at sa sandaling iyon ay muling nanginig ang lupa, kaya si Grog ay mabilis na binuhat si Ip sa kanyang mga bisig at inihagis sa kabilang panig. Nang nakaalis na ang lahat sa kapahamakan ay muling gumuho ang lupa, na nag-udyok kay Grog na sumilong sa isang kalapit na kuweba upang maiwasang madurog ng mga nahuhulog na bato. Sa kadiliman ng kuweba ay kumuha si Grog ng ilang mga bato at sinubukang lumikha ng apoy, at nang matagumpay na nakagawa ng apoy sa unang pagkakataon ay siya'y natuwa. Kumuha si Grog ng abo, at gumawa ng drawing ng kanyang buong pamilya na kasama si Guy. Nang natapos niya ang pagguhit ay tumama pa ang isa pang lindol, na nagpatumba sa kanya at namatay ang kanyang apoy. Matapos niya muling maibalik ang apoy, ay napansin ni Grog na nasa likuran niya ang isang tigre. Dito ay tinakot niya ang hayop sa pamamagitan ng sulo, ngunit hinipan lang ng hayop ang apoy at namatay ito. Habang nasira ang isang napakalaking bato na nagdulot ng malakas na pagbagsak, ang tigre ay natakot kaya siya mismo ang bumuhay sa apoy.
Ang nilalang ay lumapit kay Grog at nakatulog sa kanyang kandungan, ngunit sa kabila ng nakaaaliw na presensya ng tigre ay nawawala na siya ng pag-asa, pero nang marinig ni Grog ang tunog ng isang shell, ay naisip niya na ang kanyang pamilya ay nasa panganib, at pagkaraan ng ilang oras ng pag-iisip, siya ay nagkaideya kung paano makakatawid. Siya ay nakipagtulungan sa tigre, at kumuha ng bahagi ng kalansay ng balyena, na pinahiran niya ito ng Alcatran. Pagkatapos ay kinuha ni Grog ang atensyon ng mga ibon, na inakay niya ito patungo sa kanyang bitag. Ngayon ay ginagabayan ni Grog ang mga ibon patungo sa kanyang pamilya, ngunit habang papalapit na sila ay tinamaan sila ng isang napakalaking pagsabog. Dito ay nakita nila si Grog na paparating, na tila walang kontrol sa kanilang sinasakyan. At pagkatapos na bumagsak ay muling nakasama ni Grog ang kanyang pamilya, kasama na niya ngayon pati si Guy at ang iba't ibang mga alagang hayop na iniligtas niya, at ngayon sila ay masaya at ligtas na sa bagong bukas na pinapangarap nila. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaya kung nagustuhan mo ang aking Tagalog movie recap ay paki-like naman at paki-click na rin ang subscribe button. Huwag mo na rin kalimutan na mag-iwan ng mensahe upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po.